Laging napapansin ni ka-T H ang isang malaki at lumang bato sa isang gilid ng lumang sapa sa kanilang lugar sapagkat meron itong isang kakaibang butas. Sa tuwing nakikita niya ito ay sadyang napapahanga talaga siya dahil sa ito ay isang butas na walang katulad. Noon ay wala pa siyang kaalaman tungkol sa mga kayamanan ni Yamashita na tinago ng mga sundalong Hapon dito sa ating bansa. Kaya ang tingin niya sa naturang butas na laging umaagaw sa kanyang pansin ay posibleng gawa lamang ng ating kalikasan. Hanggang sa meron siyang nakilalang isang tao kung saan niya napag-alaman ang tungkol sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita dito sa ating bansa. Agad na pinuntahan ni ka-T H ang naturang malaking bato para suriin ito ng mabuti. At base sa kanyang naging pagsusuri, ang butas ay tagos hanggang sa loob ng malaking bato kung saan ay meron itong malaking puwang. Yun nga lang at ito ay laging may tubig na galing sa lumang sapa. Para magkaroon ng ideya si ka-T H kung ang naturang butas na ito ay isang lehitimong marka, kinuhanan niya ito ng aktwal na larawan. At kung sakaling ito ay isang lehitimong marka, ay nais niya rin na malaman kung ano ang kahulugan nito. Ang ating nakikitang larawan dito ay ang aktwal na kuha ni ka-T H sa naturang malaking bato na may kakaibang butas. Base sa aking sariling pananaw ay masasabi ko na ito nga ay isang uri ng lumang bato at ang naturang butas nito ay sadyang kakaiba. Kaya sa madaling salita ay masasabi kong ito ay isang lehitimong marka. Keyhole na marka. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang naturang butas na ito ay ating mapapansin na kahawig ito ng butas na ating makikita sa mga lock kung saan natin ipapasok ang susi. Kaya ang kahulugan ng naturang butas na ito ay nagpapahiwatig na ito ay isang pintuan o takip ng nakabaong deposito sa ilalim nito. Para makuha ang deposito sa ilalim nito, kailangan nating wasakin ang buong ibabaw nito. Pero bago natin gawin ito ay kailangan muna nating lagyan ng harang ang maliit na lagusan nito. Sadya talagang nilagay ito ng mga sundalong Hapon para makapasok ang tubig sa loob.
Kapag nagawa nating takpan ang naturang maliit na lagusan at hindi na nakakapasok ang tubig sa loob, maaari na nating umpisahan ang pagwasak sa ibabaw na bahagi ng malaking bato. At base lamang sa aking sariling estimasyon ay hindi gaanong malalim ang pagkakabaon ng deposito dito. Ang masasabi ko kay ka-T H. Kung ito ay iyong i-ooperate, kailangan mong sundin ang tamang paraan na aking ipinaliwanag kanina. Dahil kung mali ang pag-operate mo dito, ay tiyak ang tubig ang iyong magiging kalaban dito at siyang magiging dahilan ng iyong pagkabigo. Gaya ng aking sinabi kanina, ay kailangan mong gumawa ng paraan para takpan ang maliit na lagusang ito, sapagkat dito pumapasok ang tubig mula sa sapa na siyang laging pumupuno sa loob ng butas. Kasi kung winasak mo ang buong ibabaw nito ay magkakaroon ka talaga ng malaking problema dulot ng tubig sa sapa. Kapag babasagin mo naman ang ibabaw nito ay dito lamang sa itaas na bahagi nito. Huwag mong gagalawin dito sa kanyang ibabang bahagi. Masasabi ko na maaari mong basagin ito gamit lamang ang isang tradisyonal na maso. Kung ikaw ay nagtagumpay sa iyong pagbabasag, maaaring ang deposito ay direktang nasa ilalim nito. Kailangan mo lamang tanggalin ang tubig at maaaring punong-puno na rin ito ng makapal na putik. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.